Hello po, magandang umaga sa aking mga subscribers sa YouTube at kahit pa saan pa man, kahit ko konti lang kayo, at least kahit pa paano ay sumusubaybay kayo sa aking ginagawa. So dito ay DIY lahat-lahat dito. Hindi ito mga mamahalin ang aking ini-implement. At ang mahalaga lang talaga yan ang aking binibili. So dito matuto ka talaga kung paano mo gagawin ang iyong mga trabaho. Katulad nito sa ngayon, itong aking tapos na na foundation. Mabagal ako maggawa dahil nga ako lang mag-isa, lahat tinatrabaho ko. Pero so far sa ngayon, pinapatigas ko na lang to. Lalagyan ko na to ng gulong. Ito ang ilalagay ko. At sa nakaraang araw ay marami akong inayos sa connection ng aking dalawang earthen pond, yung 100 square meters. So kanya-kanya na sila sa ngayon. Ang isa doon ay 100 meters ang pinanggalingan niya. So 2 horsepower yon, bago yon na waste. And then ito naman ay 1.5 horsepower. Matagal na to, existing na. Yung brand nito, I think Lucky, ProLock, ganun. So far kahit China ay gumagana naman. So wala na akong problema dahil kahit papano may mga namamatay ang sa aking earthen pond at kailangan talaga i-refill mo lagi ang tubig. So yun ang weakness ng earthen pond. Pero wala kang aatupagin dahil ang mga parameters ng tubig hindi mo na iniisip katulad dito. Na, so sa ngayon ay dahil para hindi na ako mag-drain sa aking biofloc ay kailangan maglalagay na ako ng solids lifting overflow na tinatawag, yung 3 barrels na ang una ay mechanical, lagyan ko dyan ng filter brass, and then dito ay yung may mga media, kung ano lang mayroon ka ako dyan, yung graba or kung ano, mga sand. Depende na sa akin sa paggawa ko kung paano. Andito ay ito nang malinis na, ay dito pala sa biofiltration na ito ay kailangan mayroon din ako dito tinatawag na aerator. Aerator, mayroon naman ako maliit. So continuous dito ng aerator.
And then, pag overflow yan na dahan-dahan, dito nasa suctionin ngayon ng aking submersible pump patungo doon sa aking Biofloc trapal pond. So, yun ang setup. So far ito ngayon, lalagyan ko na ito at tapos na ito, pinapatuyo ko lang. Alisin ko lang ito. Nilalagyan ko lang ito ng mga anyway, pwede na to, hindi na alisin siguro. Ayan. Halimbawa, sampulan natin ano, kung saan ako mag-ayos. Halimbawa, itong maliit na ito, dito ko ilagay. Yan. Pero maano to masyadong maliit to. Dito na lang to. Yan. Okay. So, ayos na yan. And then ito naman ay dito to. Yan. So, yan. So, yan ang distansya nila. So, ayos na yan kasi nasa pantay na, balanse na sila ito dito. So, ayan na. Okay na yan. Pag nilagyan ko ng drum, tapos ito naman ay dito to. Oops. Mabigat ah. Mabigat. So, yan. So, dito ay nandyan ang mga drainage siya. Lalagyan ko dyan ang drainage na dito. So, dire-diretso na yan from here. No? Dire-diretso na. So, okay. Oops. So, yan. Yan ang ano na ang setup. Tapos, ito ang overflow. Itong overflow. Kunin kong isa.
So yon, overflow naman ito ng pangatlong drum. So yan po. Ha, hindi mas maiksi, mas may diferensya sila. So I think siguro i-transfer ko lang dito ang malapad na ito, diyan ko ilagay. So yun. Oo. Oo, tama. Diyan ko ilagay ang maliit. Sige nga, i-transfer ko ngayon. Okay. Okay. Yan. Okay. So, yan ang bali. Mas maganda na tong setup na ito. Okay na rin to. Eh, tatalian ko na lang siguro. Talagang tatalian ko yan para hindi bumigay kung may laman na. Oh. So, yan na siya. I think kung makita nyo, ambe, try natin kung makita. Oh, hindi talaga makita. So, yan po ang setup.
Yan. Yan na po sila. Ang tatlo na yan. Muna pa-distansya tong isa. Pero I think ayusin ko pa yan. Ay, talagang hindi maganda. Sige lang, ayusin ko pa ito. Ang pangatlo ang malayo masyado. So guys, yan lang po ang aking ipinapakita sa iyo sa ngayon. And then ang sa sunod naman ay yung connection na. Connection na nito sa mga joints na ito. Lahat. Ito may cover na ako pala dito na in order. Ito, connection nito, pupunta dyan. Tapos connection din dito. Yan. So okay na to guys, mayroon na akong mga ready na equipment nito. At sa sunod, ipapakita ko sa inyo ulit kung na-install ko na kasi marami pa akong ayusin. Sige guys, take care and God bless po sa inyong lahat. Bye!